Yun, isang maulanin na hapon mga kamamay. So yun, pa, panibagong updates tayo ngayon, no? So yun, saktong, uh, saktong paalis dito si, si Jis mga kamamay. At uh, saktong out ko din, no? Alas tres trenta y kwatro na ng hapon, no? So yun, kung napapansin natin ay tapos na sila magpapasok ng pasahero at yung uh, tracking. Kita niyo naman ang panahon mga kamamay, ay uh, naambon-ambon. Kaya yun, wala akong jacket at hiniram ni Missus yung aking jacket, no? Eh ngayon, Uh, update ko lang kayo, kayo ngayon uh, sa mga barko ngayon at uh, mamaya madaling araw ay kami po ay mabiyahe. Papunta naman ako ng Tagkawayan, kaya ilang araw pong uh, ilang araw po akong uh, hindi makapag-update mga kamamay at gawa ng uh, sa Tagkawayan po ako <laughs> magbe-birthday, no? Yon. Baka may gusto magpabigay ng ab- abot ng birthday dyan. <laughs> So yun, maraming salamat po, no? So punta natin, ipapakita natin yung mga tropa natin dito sa G I S at uh, gusto magpapa-shoutout, no? So yun, papakita ko na sa inyo. Ito na si Jis mga kamamay, yan ang mga tropa natin dyan. Yun, shoutout sa inyong lahat, mga idol, no? Yun, kahit naulan, gusto ko lang po kayong puntahan at para po kayo makita. Ayan. Namimiss ko kayo mga idol. <laughs> Alright, shoutout sa ating uh, chief mate dyan, si Chief Edida. Yun, sa mga tropa natin dyan, lalong-lalo na sa anak ni Mama uh, Glenda Vergara, no? Yun, Nicomedes, yun, shoutout po sa pamilya niyo po, ma'am. And ingat po kayo palagi and God bless, no? Ayan. So, inantay na lang po yung Coast Guard mga kamamay, no? Para po makapulot na si si Jess at si Oliva. At ang barko nandito, si Cinco, si Ono, si Christina at si Oliva na lang nandito. And the rest ito si Jess, no? Ayan. So, kahit naambon, wala po akong dalang kapote, wala akong dalang jacket. Kaya yon, uh, pauwi na rin naman ako. Uh, dumalang din ako dito para po uh, ma makapagbigay ng update sa mga biyahe ngayon. Uh, ito naman si Jess mga kamamay, parumlon na po yan, no? Mga kamamay, no? So ito pa, may nakahabol pa, no? Eh, si Cinco, ah, si Jess, ah, si Dosi nga pala, no? Umalis ka rin ng uh, alas siyete ng umaga. At uh, babalik naman yun mamaya, mga bandang alas siyete o kaya alas sais, no? Ang balik nun. Then pagdating ng bukas nun, uh, biyahe naman siya ng Pamasbate hapon. So sa mga nagtatanong po, no? So marami po po talagang hindi po po nakaalam kung anong biyahe ni Dose. Uh, M W P yun mga idol, no? Uh, minsan alas dos ng hapon, minsan na alas nuwebe na po ng gabi pag uh, pinagbiyahe ng Marinduque.
Shoutout mo na, idol. Ayan. <laughs> Busy busy. May nahabol pa isa. <laughs> Ayan, so yun ang gawa ng mga tropa natin dito mga kamamay, no. So yung anak ni Ma'am uh, Glenda Vergara nandun na sa loob. Ayan, duty ngayon. So yun, antayin na lang natin mga kamamay yung uh, Coast Guard, no. At uh, wala pa. Nantayin na lang. So last na lang yan. Pupuno na yan si Jis mga kamamay, oh. Si Oliva mga kamamay, no. Ayan. Marami na rin pasahero si Oliva ngayon, no. Ayan. So si Cinco naman alas kwatro ang alis, papunta naman ng Marinduque mga kamamay, no. So sa mga nagtatanong po ng pasahero, uh, ano, uh, schedule po ng Marinduque, uh, sa umaga po nagkakaroon pa ng alas siyete, uh, tapos ang kasunod niyan alas nuwebe Montenegro, then eleven thirty Star Horse, then alas dose Montenegro, then two thirty ng hapon uh, Star Horse na naman, and then alas tres Montenegro, then kasunod naman ng four to five, no, mga kamamay, Montenegro din. And then pagdating sa hapon, ganun din sa hapon at sa gabi. Kung anong oras sa umaga, hapon, ganun din po sa gabi. Ganun po ng oras. Yan. So ito lang po yung barko nandito, lilima, no. Si Nueve, nagbiyahe na rin si Nueve kanina sa Marinduque. At uh, Marinduque pa siya sa ngayon. At uh, baka po ay um, kumbaga ay sinasanay pa ang pagbiyahe ni Nueve at gawa ng uh, bagong ano yon, uh, gawa sa propeller. Kaya bawal po mapwersa. Shoutout mo na pare koy. Oh. <laughs> Jomer. So yun. Last call. Sakay na, sakay na, diretso na kayo sa barko. Mga kamamay, si Cinco paalis na mga kamamay, no. So yun, shoutout na lang po sa lahat ng mga tropa natin nandyan sa Cinco, no. Lalo-lalo na kay Kapitan, uh, Kapitan Roma ang nandyan. And papunta naman siya Marinduque mga kamamay, no. So yun lang naman ang kanyang uh, ano, uh, ruta, oh. Lucena to Marinduque lang. At uh, pag sa umaga, uh, minsan nag-ano yan, nagdi-danger siya pagkagaling sa Marinduque papunta dito mga kamamay. So cleared na yan mga kamamay, tapos na. Ayan ang uh, tropang uh, quartermaster ng Cinco, no. So paalis na po yan. So kailangan natin ng lineman. <laughs> Shoutout kay ano, <laughs> namimitik. <laughs> Shoutout kay Bisor. <laughs> So ayan na mga kamamay. Ah, tinanggal na yung sapin ni Cinco. Nagdidilim ang panahon mga kamamay at naulan-ulan. Sana po ay hindi maulan ang pag-alis ko mamaya, no? Pag-alis namin. Ay, may pasahero pa, habol. May nahabol ba?
Area Proa Pupa.
Ah, uh, dandan lang po, dandan lang.
Sabi ko dali po, sabi naman dali. <laughs> Pangontra eh.
<laughs> Sabi ni Bisor, uh, dali po, dali. Sabi ko naman, <laughs> dandan. <laughs> Dandan lang. Napakawalang iya naman. <laughs> Ang atin naman, mag-ingat po, baka po madulas, ano. So yun, natin, pakita natin. Ito sila sa loob na nakapasok na, ayan, oh. Ayan. Alright. So sunod dyan si ano na mga kamamay, no? Si si Jis, ah, oo nga, si Jis na po ang umalis. Ta, paalis na! Nakatanggal na yung lubid! Ay, meron pa! Sige sir, sige sir, pasok na kayo. Ay pa, may isa pa. Sige po, pasok na po, pasok na. Wala na, sarado lang ano, ang terminal. Tandaan, baka po madulas. Yan. Alright, pwede na. Pwede na, kapitan. Tataas na ang rampa, tataas na. Wala na, wala na. Alright. Ingat sa biyahe, kapitan. Alright. Patras na ang barko. Ay, may bangka sa likod. Maganit yung rampa, maganit. Alright, so yun. Tara mga kamamay, punta tayo doon kay Jess. Baka tayo mahuli. Tara, let's go. So yun na si Cinco, galis na. So palalampas lang yan si Cinco mga kamamay bago mabante si ano no, Oliva. Kasi mabilis-bilis yan si Oliva. Abutin talaga si Cinco pag nakalabas yan sa breakwater. So marami pong nagtatanong po ano kung sino daw yung pinakamabilis na barko. Ang pinakamabilis po mga kamamay, ito talaga si Oliva mga kamamay, no. Yan.
Yan, lagi po ang uh, naitatanong sa atin kung ano po mga mabilis na barko na biyahe. So yan talaga si Oliva, pinakamabilis tumakbo sa lahat ng barko nandito sa loob ng Puerto Blesina. So yan, oh, yagyag na si Singko at talagang habol yan, ab abutin niya ni ano, Oliva. Ah, pwede pa idol, pwede pa, abot pa oh. <laughs> Tinatanong ako sino ako, andito. Ako lang to. <laughs> Oh. Alan Aragon yun, shout out kay Alan Aragon. Ah, next time, sige idol. Oh, shout out sa mga Aragon family. <laughs> So yan, umalis na si ano, Oliva. So naglipat ako na kasi nagsabi si Kapitan na area daw at uh, nagpakiramdaman. So ito na ang una, si Oliva na una. <laughs> Aragon. <laughs> Aragon daw na walang R. Ah. Sige idol.
Papanoorin na lang nila mamaya.
Mama Lorraine. Sige. <laughs> Madali araw. <laughs> Sige, bago mag alas otso. <laughs> Yan, mga bangka na walang takot dyan eh. Yan na si Oliva. Habulin nyo si Oliva, habulin nyo. <laughs> Chief, habulin nyo si Oliva. <laughs> Kaya mo habulin? Kaya niyo habulin yan? <laughs> Ay, hindi. <laughs> Grabe mabilis talaga yan. Dito pa lang, nag-umpisa. fifteen knots na yata ang ano, takbo. Habulin yan si eight, ay si five. Yan na. Alright, shout out sa mga tropa natin dyan. Ingat kayo sa biyahe and God bless. Laging mag-pray. Ingat, yan.
I keep waiting for, for you to call.
Ingat kayo, ingat.
I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my
<laughs> Hindi nga daw kayang habulin si Oliva mga kamamay. Sabi sa inyo, napakabilis talaga ng barko na yon. Kahit sinong kapitan gumamit dyan sa barko ni Oliva na yan, talagang mabilis na yan. Pag naisagad ng, hindi pa siguro sagad ng fifteen knots, so meron pa yatang ano eh, fifteen, seventeen. Ay talaga naman.
I'm waiting for the special touch you
Tingnan natin kung nasana mga kamamay, no.
than I ever did.
Yan.
I don't wanna be here sacrificing love. Before you I will.
You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind.
So yun, palabas na si Jis mga kamamay, ano no.
From the start when my heart became yours, don't say we're over.
Alright. Oh, di ba? So yun, time check tayo mga kamamay, alas kwatro, no? Alas kwatro na ng hapon. So nag-alisan yung mga barko. Bali tatlong barkong nakalis. Dalawang pa-Romblon, isang pa-Marinduque. Ayan, magkasunod yung tatlo. Ay, napaka ano, dilim. At uh, makulimlim kasi ang panahon, gawa ng naulan-ulan.
Touch you give.
Alright, hanggang dito na lang ang videos natin mga kamamay. Ayun, hanggang dito na lang ang videos natin mga videos, videos, videos natin mga kamamay. Sana nagustuhan nyo ang updates natin ngayong mga ngayong hapon mga kamamay. So yun, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much and God bless and haggard haggard na, no? <laughs> Haggard haggard na ang face. So wag niyo pong kalimutan, i-click niyo po ang subscribe, i-click niyo pong notification bells para lagi po kayo updated sa mga videos natin mga kamamay. And i-share nyo pa, no, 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 maraming salamat. Ang lagi paalala ni Kamamay, ingat and God bless, bye bye at naulan na.